Ang mga Noy likas nga raw na matulungin, todo bigay ng help hanggat maari. May pusong mapagbigay na angkin. Di iisipin kung may matitira. Ang importante, eh nakatulong ka. May bayad man o wala, sa simpleng ngiti eh, solve na solve ka na. Nag-fly ako up above hanggang makarating sa probinsya ng Sarangani. At doon ko na sight ang walking, walking, and walking midwife na legit eh, natatangi.
Halog-halogs! Ako si John Mark Ocson Odani, RM, ang dakilang midwife ng Maitum, Sarangani Province.
Siya ang midwife na si Marky. Aba, di lang pinapaanak ang mga mami, maging neighbor niyang Piggy.
Mo Pitoy.
O ayan, tamang hataw muna bago magpaanak. O ha? Perfect! Wapak na wapak! Pasikat pa lang ang araw, inagayak na, naghahanda para pagsilbihan ang mga tinuturing niyang pamilya. Minsan ay mag-isa, minsan ay may mga kasamang gumora, dala-dala mga medisina at kaalamang gustong ibahagi sa tribong umaasa. Linggo-linggo ay ilang kilometro ang kanyang binabaybay, tinatawanan at dinadaan na lang sa kulitan para maibsan ang binting nangangalay. Ay, ay, ay!
Life ko dito sa bundok, sa trabaho ko, parang siya na rin ang magiging love life ko forever. <laughs>
Ayan nga, at entrada na lang ng samut-saring istorya para kahit paano'y maaliw at sandaling habulin ng hininga.
Oh, akyat pababa. Oh.
12 taon ng midwife ng mga T'boli si Marky. Simula raw kasi nang mapadpad siya rito, ang puso na niya ay napisi. Kahit kailan ay di nagsisi. Marami mga oportunidad ang inalok ay piniling manatili.
Dati kasi di ba sobrang hirap dito.
Tapos?
Parang maiyak man ako. <laughs>
Okay lang man. Mas maganda
Naisip ko man dati magpa-reassign.
na magpa-reassign.
Kaso parang hindi ko siya makaya, hindi ko kaya.
Naiwan
Na hindi ko siya kayang iwan. Tapos sabi ko, kakayanin ko na lang kasi alam ko darating yung panahon na, o di ba? Masaya na ako sa ganitong daanan.
Ilang oras na ang nakalipas at ilang bundok at ilog na ang nabagtas. At ayan na, tanaw na ang sitio Angko, mga ti.
Andito tayo ngayon sa taas ng bundok, tapos bababa pa tayo, din bago natin mararating ang mga bahay doon sa sitio. Malayo-layo pa siya. <laughs>
Pagkarating na pagkarating hiyawan agad ang bungad.
Hello! Hi!
Pagod ka, ma.
Super! Da salamat eh. Dading. Ay. Na, hey na.
Di man kabilang sa tribo ay pilit pinag-aralan ang kanilang salita para raw mas maintindihan ng komunidad na nakikiisa. Seminar sa mga nanay at family planning ang entrada, sabay switch sa pangmalakasang, oh ha, Zumba! Seryoso namang sinalansan ni Marky ang mga gamot at injection. Open wide, babies!
Fiit?
Ayan, para malusog ang madlang nation. Matapos mabigyan pansin ang bawat pasyente, oh, pack up na at ready nang gumayak muli mga te. Lubos ang pagtanaw ng utang na loob ng tribo. Paghihirap ni Marky ay tagos daw sa kanilang puso.
Grabe kaayo ang iyang pagmahal sa amin. Hindi po namin alam kung kami lang dito. Ewan ko kung ano ang mangyari sa amin. Wala magtulong sa amin. Kahit umuulan, magpunta siya dito sa amin. Hindi namin gusto kung umaalis siya dito kasi yung pagmahal niya sa amin sobra.
Hirap na hirap man ay pinipilit pa rin ni Marky na punan ng pangangailangan medikal ng tribong T'boli.
Maiyak man ako. Kahit na anong oras pa yan, basta mapuntahan ko sila, kailangan nandoon talaga kahit hindi ako magpaanak sa kanila, basta nandoon lang ako. Yan ang mga ginagawa ko sa kanila. Basta pamilya na kasi ang turing nila sa akin. Kaya, di ba, sobrang bait nila sa akin. Kaya, syempre, in return, kailangan ko rin silang tulungan.
Sa pag-aalay ng buhay ng midwife na si Marky, ginawaran siya ng 14th Gawad Geny Lopez, Bayaning Kabataang Pilipino Award noong 2017. Di natatapos ang pagiging mabuti sa usapang medikal. Biruin mo ay may anak-anakan pa siyang nagngangalang Reynald.
Tinutulungan ko siya magbitbit ng mga dala nila. And then after nun, inoobserbahan ko yung work niya. Na-inspired po ako. Very humble, ganon. Matulungin siya, especially sa tribo ko, kapwa T'boli. Blessings po siya sa amin.
Walang pagod ang makakapigil sa puso niyang ginintuan. Walang salaping makakapantay sa ilang taon niyang pagtahan. Tahanan, yan ang saranggani para sa midwife na si Marky. Bigyan man ng ilang tsansa, pipiliin pa rin ang manatili.
Marami akong napagdaanan na hirap.
Pagod, maulanan sa gitna ng bundok, mainitan, pero tiniis ko yon kasi alam ko kung gaano kahirap ang manirahan ng bundok nang walang nagbibigay ng magandang serbisyo sa kanila. Parang ang hirap na siyang iwan kasi napamahal na ako sa kanila. At lahat ng kaya kong tulong ay ibibigay ko para sa kanila. Huwag nating piliin ang ating serbisyuhan. Serbisyuhan natin yung mga talagang nangangailangan ng ating tulong.
Di mo nga kailangan ng lahat ng kayamanan sa mundo para maiparamdam ang pagmamahal mo. Sobra pa sa sapat ang pagiging mabuti para ipamalas mo ang totoong definisyon ng pagiging tao.